Hello mga idol, kamusta na kayo dyan mga idol? Tagal nating di nakapag-upload mga idol. Laging busy mga idol. Tsaka mahirap maghanap ng content mga idol. Ito mga idol, nandito kami sa ano. Dito kami ngayon sa damuhan, naghanap kami ng patola mga idol.
Mga idol.
Sana makakita kami. Masarap kasi lagyan ng miswa ang patola mga idol. Shout out sa lahat mga idol, shout out sa aking mga subscriber, silence viewers yan, shout out sa inyo mga idol. Dito kami naghahanap ng patola. Yan mga idol, oh, damuhan. Dating taniman to ng talong mga idol, ngayon napakasukal.
Ano yung talong? Sukal na.
Hanap kami mga idol. Samahan nyo kami mga idol kung makakakita ba kami dito. Saan? Dapat, oh, yun oh, may malaki oh.
Diyan, sa kahoy. Diyan, marami dyan. Sa kahoy.
Oo. Doon mga idol sa ano. May puno ng mangga. Yun, mga patola yan mga idol oh. Yun pa. Sandali lang mga idol. I-back natin yung ano, kamera. Ayan na mga idol oh, sinusungkit na. Mga idol, pasensya na kayo, umuulan mga idol.
Yun na, laglag na.
Oh.
Ba yan?
Lapit natin mga idol. Oh, ito. Ito mga idol, oh, haba. Oh.
Ito. Baka naman dyan.
Ibiguri na ito mga idol. Haba nito mga idol oh.
Ubus. Ubus. Huh? Ubus. Ano?
Ito mga idol oh. Yan oh, dalawa na mga idol oh. Nakadalawa na tayo mga idol. Yan, tagsungkit natin mga idol oh.
Oh.
Umakyat kasi mga idol. Ayan mga idol oh. Malaki. Oh.
Oh. Yan, tignan mo.
Oo. Ito mga idol, laglag. Ayan. Ito mga idol. Oh. Tatlo na mga idol, oh. Bilis. Yan ang ganda. Sa kasaktuhan. Yan ang kasaktuhan talaga mga idol.
Oh, pre. Ayun oh. Ayun oh, sa taas oh. Bali yung ano natin ang ano, tanong kita. Ha?
Yan mga idol, dami dun oh. Dito boss oh, dami boss oh.
Ayun pa oh. Lalaki ah. <laughs>
Ayan mga idol, kita ba niyo mga idol oh?
Oh.
Kalambitin lang dyan mga idol oh. Andun oh. Silaw kasi mga idol. Ayan mga idol, dami.
Oh, uy! Oh, nabali.
Agoy, nabali na. Oh, nabali na yung panungkit namin mga idol. Yun, dami pala oh, dun oh.
Dami nga. Ah, pre, oh, abot mo na to, pre. Oh.
Dami. Ayan mga idol oh, dami.
Napakarami yan. Ayan oh, haba. Upitin mo na lahat yan.
Ayan mga idol oh, ang dami.
Kunin mo na lahat yan.
Ayun pa oh.
Marami yan.
Oh, nalaglag na kaagad.
Hindi, kunin mo na lahat yan. Ayun pa oh.
Mababa lang pala eh. Hindi na kailangan dugtong.
Napakarami yan. Pwede pa oh. Kunin natin yan oh.
Yung malaki. Yung malaki pare. Yan oh.
Ay, masyado mataas to ah.
Yan.
Masyado mataas to.
Kailangan dugtungan ano.
Meron pa dito pare.
Mga idol.
Meron pa dito sa kabila.
Sakto yan. Lagyan namin ng ano mga idol.
Wa.
Miswa.
Sarap. Sarap idol.
Yan.
Marami talaga idol patola.
Ito yung epekto mga idol pagkalipas ng bagyo.
Ah.
Talagang maghanap ka ng ulam.
Akala ko ba walang bunga?
Kahapon na punta kami bata eh. Wala kang makita.
Ay,
Oh, wala kami nakita. Dito lang pala lan sa puno na to oh.
5 kilo lang mayroon eh.
Dito.
Hindi kami nagawi dyan.
Ay, yun lang. Eh, dito lang.
Andiyan pala sa tago eh.
Ayan mga idol oh.
Nahuli ni Maring Emily.
Ayan oh.
Tama idol oh.
Naka-video pala.
Kita mo idol.
Yan oh. Oh, malaki.
Yung mga patola namin idol.
Ayan mga idol oh.
Malaki na idol.
Libre ulam ng mga idol. Tapos mayroon pa doon.
Hindi ulam niya idol.
Mayroon pa sa gawi doon.
Sayang rin oh, maano.
Talagang makagulay tayo nito.
Ano pre? Nakuha mo na dyan? Ha?
Ayun oh, ganda oh, sa taas.
Saan?
Ayan pare oh.
Taas, oh, taas nga. Ayan oh.
Yun oh, mga idol oh.
Haba.
Kita niyo mga idol.
Ayan, mahaba yan. Hindi abot. Ay, akin ang panungkit. Eh, sudugtungan natin.
Laki oh.
Idol oh.
Kita niyo mga idol, di yata makita.
Eh. Eh. Hindi, boss.
Hindi makita mga idol. Yan ang mga idol oh.
Oh, idol.
Ayan pa, oh, yan di ba? Yan, terus ayan pa.
Ayan mga idol.
Ah, libre ulam na naman to mga idol. Dami. Yan ang kasaktuhan talaga. Good size.
Ni pare di, marami.
Tapos, mayroon pa doon sa taas mga idol, oh.
Oo nga eh.
Oh, puta na, nakabota pala kayo ah.
Kuha na kayo dito. Kuha lang ako ng isa.
Oh, sige, banati ba? Oh. Dagdagan mo.
Tama to. Siya lang.
Hindi nakuha.
Hindi na pala.
Panglagay ko lang sa...
Dagdagan mo pa, pare.
Dagdagan mo na pare yung din. Para mas masarap ng marami.
Oo. Kasaktuhan yan.
Tirahin mo na yun.
Ganda nung nakagapang na yan.
Ah.
Ganda nung nakagapang.
Oo.
Oh, yun, laglag.
Yun pa oh. Ang haba.
Sus, boss, oh, doon malaki talaga, oh.
Yun, ayun pa isa.
Oo. Yan, yan. Ito, mga idol, oh.
Talaga pare di ng ano ah. Harvest ah.
Galing, galing manungkit.
Yun, ayan na pare.
Yan lalo, nakahangir, oo.
Sabi.
Oh, nangyari, mayroon pa yan?
Kaya pala buhay, kahit sa tubig nabubuhay yung ugat oh.
Oo, iba yan.
Oo.
Ay, wala na yata ah.
Meron dito gawi.
Saan na? Ayun oh, ayun, sa taas.
Ito, oh. Oo.
Sungkitin natin, sayang eh.
So mga idol, ito na yung napitas, oh. Tapos mayroon ang kasama ko, umuwi na. Ang dami talaga mga idol. Libre gulay mga idol. Kaganda sa patola, pagapangin mo lang mga idol, kahit saan eh. Magbubunga talaga. Tag-ulan pa to ngayon mga idol. Paano na kaya kung yung summer talaga? Lalong maraming bunga. So yun lang mga idol. Hanggang dito lang aking video mga idol. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking mga video. Bye bye na mga idol. Bye bye na.